Earth-friendly decor at mga palamuting kulay raspberry, copper at gold. Yan po ang ilan sa mga patok na tema at kulay ng Christmas decor ngayong taon.
At kung gusto nyong umangat sa iba ang inyong Christmas decor, alamin ang ilang tips sa report na ito.
Christmas balls na gawa sa kabibe, mga palamuting anghel na hinabi mula sa dahon ng mais at abaka, at mga dekorasyong gawa sa lotus at putong pakwan. Mga ganyang gawa sa natural materials daw ang ilan sa usong Christmas decor ngayong taon, ayon sa isang interior designer.
Mas nagiging aware na yung mga Filipino and, and the whole world actually sa pagiging environment friendly. And then, magiging mas option na yung in terms of decorations na maging less plastics, less unnatural.
Kasi ang iniiwasan namin dito, ayaw namin gumamit ng plastic. Ang decor namin dito, kahit anong ilang taon na abutin.
Pero si Linda, ilang Pasko na raw nasuki ng mga earth-friendly decor. Pero ngayong taon, dekorasyon gawa sa mga tuyong dahon at pine cones ang gagamitin niya.
Ayoko ng plastic ah. This one you can use over and over again.
Kung Team of the Year ang Earth-Friendly Christmas Decors, raspberry, copper at gold naman daw ang Colors of the Year. Kaya lutang na lutang ito sa karamihan sa mga palamuti sa isang tindahan sa San Juan.
It's Christmas and then we need to attract, parang more luscious yung dating, ganyan. So, red is, ano, kailangan present siya lagi.
Pero kung hanap nyo naman ay mga dekorasyong di naluluma ng panahon, safe na combo raw ang red and green na naturingang kulay ng Pasko. Yan naman ang nangingibabaw sa bahay ng pamilya di Mayuga, mula sa sala hanggang sa mga lamesa sa bakuran at pati na nga sa mga kubyerto sa pagkainan.
Parang feeling ko anywhere you go in the house, it reminds you of Christmas.
Ang tip nila sa mga ngayon pala magdidisenyo ng Christmas tree, ilabas ang inyong creativity dahil imagination is the limit.
Because I have a nine-year-old uh, kid in the house and uh, I'd like to make the most of it kasi enjoy pa siya dun sa toys and the angels. And
I like looking at the Christmas trees.
Para mas bongga ang inyong Christmas decors ngayong taon, hetong tips ng mga expert. Pumili ng tema at kulay para sa ilalagay na dekorasyon. Unahing ilagay ang Christmas lights bago ang palamuti sa Christmas tree o garland. Mag-recycle, gamitin palamuti ang mga lumang laruan, ribbon o candy. Lagyan ng two inch spacing ang bawat palamuti, isaalang-alang ang laki at proportion. Maliliit na palamuti para sa maliit na Christmas tree. Para sa Saksi, Ian Cruz nagulat.